Guys, morning. So, time check. seven thirty, going to airport. Susunduin ang mga lolo at papa mama ko. Sama pinsan ko mga anak. Yan. Yan. So, update ako mamaya pag andun na kami sa airport. Excited sila makita. May picture, be. One, two, three. Keep look, mami. No, no. Antayin natin si Lolo dun. Go, come on. Just wait for tita. Just wait. Kami sa domestic arrival. So, naglalakad na daw sila palabas. Yan. <laughs> Antay. At saka yung pinsan namin, nagpa-park pa. May may-ari ng sasakyan, anak ni Tito Elmer. So, while waiting, ayun yung dalawa. Excited, makita yung lola at lolo. Yan. Diyan sila dadaan. Halika, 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 Kib. Andyan na sila, oh. Andyan na sila, oh. <laughs> Andyan na sila, oh. Andyan na sila, Lola, oh. <laughs> Makbot na gyud sila. Kuan na ha, kailangan ka nang magtagalog daw. Bawal daw magbisaya kay ibalik na sa Cagayan. Naman, dito. Tara, C R muna. Tara na, tara na. Ayan na sila. Ah, nagarating na li- liwat sa Lula. Ano na sila, guys. Mama, nag-C R pa sila ang mga lolo ni Kindra. <laughs> Nga daghan kayo A four. <laughs> Mga Manila. Nandito na naman si Lola. Taas pa sila ninyo, oh. <laughs> Matangkad pa, matangkad pa. Tara na. Pupunta na kami sa sasakyan. Oy, ano ba yon? Come here, come here. Kumain sa Mindanao kay takot magtae. <laughs>
Hindi na lang. Hindi kami kakain kasi tatae pa kami rin.
Tapos, hindi, takot buksan yung, takot yung buksan yung C R ng airplane kasi, ma, oo.
Iinom yung tubig kay hihig ako.
Lagi sila nga nagkaon-kaon ako nagtibok ito kay kuntiyan na madlok sila malibang.
Nabuang. Na, pwede man malibang si C R.
Oo nga, humihinga ako eh. Gabi ko nga eh.
Ayaw kami mag-C R ng eroplano kasi maganda ang mga stewardess.
Yung mukha ko dito eh.
Hi!
Dito ka, bibi.
Kaya kaya pala di sila mag-C R kay mahalin na sila sa flight stewardess.
Mahiya man kami eh.
Pistol.
Ang utang dyan, eh, siya gibilan ka para ay mo ba?
Bata yan guys, andito na sila. Andyan na. Proper kasi sila.
Dili ba to dapat sa karsada?
Nuang raman si Uncle.
Nagbinuang si Uncle Uy.
Ah! Ano na dire?
Ano, gawas, gawas.
Ano to yung ano pare?
Kala namin naiwan sa airport.
Mag brother and sister. Brother and sister.
Binuang ba?
Yan, mga kapatid ni nanay.
Ay,
Abot naman natin kanin kanin. Kandun
Tagalog, magtagalog man daw mo.
Magtagalog kasi, bawal na magbisaya.
Yan, da, mga kapatid yan sila, kapatid ng lola ko.
Magkapatid.
Ay, kakarating lang nila, kakarating lang.
Mga kapatid ni nanay. Asa naman si... Ay, pa.
Yan, mamahaw na.
Eskwela.
Ay, ay, ni pila.
Baon magalit.
Ikaw magkuha.
Oh.
Ay, suka niyo diyan.
Talag suka, Pek. Suka daw.
Suka, asin.
Suka asin.
Eh, lain yung taga, taga Mindanao, kanang tao no.
Kaon sila, guys. Yan, guys. Ay, si Jim.
Ay, kulang mag-isa, tama.
Kain yan.
Nag-away bitaw nga ikaw ito nga. Akay kung nagikuha nga. Katubang sa kuban, meron sa gusto na kuha.
Ay, sayaw, walay personata.
Sayaw naman ay gusto niya ha.
Sayaw! Ayaw na.
<laughs> Bisag walay tugtog sayaw.
Minus kayo mo kon.
Wala, hindi ka pumasok ngayon?
Kataiking. <laughs>
Ayun sila nga, may mga buang na tao sa
Yang T L kay puros kaliwa.
Kaliwa, Mercy Monkey.
Tarungan na imo stepping unsa man ni si Monica iha nga. <laughs>
Wala, mga tani nga.
Ano pa? Ba't si Lolo?
Kanang kalabiria.
Ba't si Lolo? Parang robot.
Grabe ka. Ah, nakaunsa ba na? Eh, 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 ipataas lab, ipataas kay namin din oh.
Kaya na si Bugoy, kaya grabe ka Bugoy. Kra. Ano na, bilhin ako cellphone.
Mga raskal, raskal na kayong
Nabilin. Saan yung gibilin?
Bailawan, bailawan, bailawan mo sa bailawan.
naong.
Okay. Pwede naman yan disco dyan eh.
Ayaw kay malipat. Disco! Mali, malipat ang kasunod na unsa ba na sila nga grabe
Pwede naman mag-disco dyan. Ha?
Say, pag-uwi na
mga.
Di man mo makita.
natin mag-iskoy.